Sabi ko, gising ko po ba?
Ay, ay, nagpapa-cute ikaw?
Sabi ko, ay, siguro mga twenty minutes.
Nagpapa-cute?
Magandang buhay mga kaante at kuya ko. At eto na naman ako, nagba-vlog. So, syempre, binyag po. Pupuntahan namin ngayon ang aking asawa dahil siya po ay inimbitahan bilang ninong. So, see ya!
O, mag-voice over vlog po muna tayo at
Saan tayo punta?
Kami mag-aanak ng
kasama ko po ulit si K-leb.
Bukas ba yung mic ko?
K-leb! At siya po ay kinuhang
Ayan, bukas pala.
grandfather, grandmother,
Godfather, Godfather! At ito na nga po, papunta na po kami ng simbahan ng mga
Ano, Godfather?
godfather.
oras na yan. Kaway-kaway po muna.
Ako, literal na godfather ako. Wala akong gang, pero ako yung godfather. Godfather. Basta alam niyo na yun. Father, mother, mother, father.
See you there. Init.
Ang sarap po talagang mabuhay, lalo na at magpapapalit po tayo ng barya para sa pamasahe sa tricycle dahil kailangan sakto lang para hindi po tayo madaya.
Nakatago.
Opo. At andito na po tayo sa loob ng tricycle, kitang-kita niyo naman po, di ba, sa video. At kainitan ng mga oras na to at papunta na po kami ng simbahan. Yes po, opo.
Tricycle.
At nasa simbahan na po kami ng mga oras na ito at hinihintay ang bibinyagan. At sa susunod na video, at ito na nga, nasa loob na po kami ng simbahan. O, diba? Real quick. At kasama na po namin ang mga iba pa pong ninong at ninang. At sa susunod na video, ipapakilala ko po sa inyo si Baby Renzu. At eto na nga siya. O, diba? Ang cute. Hello, Baby Renzu. Mga kaante at kuya ko. At eto na nga, nasa seremonyas na po tayo. At ayan si Father. Nagbibigay po paalala kung ano po ang role ng mga ninong at ninang. Ito na yung parteng pinakamaganda sa binyag, yung bubuhusan na si Baby Renzu ng holy water habang nakapaligid ang mga ninong at ninang.
Jepoy, Jepoy.
At ipapakilala ko sa inyo si Jepoy, ayan siya.
Jepoy, magsalita ah.
Siyempre, ito na tayo sa pinakapaborito nating parte.
Picture, picture. Picture, picture na.
Picture, picture! O, diba?
Picture-picture na kami. So, ala shampoo.
Diba ang paayos-ayos pa siya, wala namang pagbabago. <laughs> Sige, magsilapitan kayo, magpa-picture kayo with Baby Renzu at i-post nyo sa social media. Keep those memories.
Picture, picture.
O, diba? Nakakatuwa with father. Tapos yung susunod, syempre, ang mga ninong ni Baby Renzu.
Hmm.
O, diba? At ang susunod naman, ang mga ninang.
Mga ninang.
Kay gaganda. O, diba?
Si Baby Renzu.
Renzi.
Renzu!
At ito na ang pinaka-exciting na part. Pupunta na po tayo sa kainan, ang reception. At ito na nga, andito na tayo. Hinanda ko talaga yung tiyan ko dito eh. <laughs> Nakakatuwa, ang sarap ng mga pagkain.
Kakain muna kami.
Kakain na kami, kasama namin si paring Kupertate. Say hi naman dyan.
Hello!
Ang aking inaanak.
Renzu!
Ako ang godfather ng stick.
Renzu!
Sabi ko, gising ko pa po ba?
Ay, ay, nagpapakute ikaw?
Ay, siguro mga twenty minutes din yung serving niya.
Nagpapakute?
O, diba? Tamang bolahan lang yung magkumpare. Habang karga-karga si Baby Renzu. Akala mo talaga.
Nabusog ka?
Sobra, napakasarap ng handa. <clears throat> Ibang klase ka, Renzi.
Ang napakagandang souvenir.
Souvenir! Cutie!
Napakaganda. Kulay blue.
Ay, may isang trabaho ka?
Maraming maraming salamat.
Uwi na kami at nabusog kami. Sobra. So, bye-bye. See you!